Pangalawang punto, ito po hindi rin po napag-uusapan pa. Nabanggit po dito, wag na tayong lumaban kasi matatalo rin naman tayo. No? Of course, Mr. President, it is improbable, aminin ko po yan, very improbable na magbago ang Korte Suprema with 15 votes. But it's not impossible. Improbable at impossible, magkaiba po yan. Firstly. But secondly, Mr. President, may mga panahon na kahit alam nating matatalo, kailangan pa ring lumaban. Tayong lahat po dito, dumaan po dyan. Ako po, dumaan rin po dyan. Kahit mukhang mahirap, kahit mukhang matatalo, kailangan lumaban pa rin. Tumayo tayo sa sarili nating paa, mag-assert tayo ng ating independence, ipahiwatig natin yung ating saloobin bilang isang grupo, ipakita ho natin na co-equal branch of government tayo, na meron tayong punto de vista. At kahit matatalo, kahit sa kaduluduluan ng lahat, rerespetuhan rin naman natin ang Supreme Court, mahalaga na mailagay pa rin kung ano ang nasa saloobin ng ating grupo. Mahalaga pa rin na malagay natin kung ano talaga ang posisyon ng Senado pagdating sa ating independent nature and being the sole authority to try and decide impeachment cases kahit po matatalo. So para sa akin po, hindi katanggap-tanggap ang posisyon na dahil matatalo rin tayo, huwag na tayong lumaban. Paminsan-minsan po mahalaga na ilagay naman natin ang ating posisyon kahit alam po natin na hindi pabor sa atin ang mga bagay-bagay. Thank you, Mr. President, and we'd like to thank Senator Marcoleta for his time.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide.
Naglibog ko ba, mga kaistorya? Nganong dili uyon si Senator Bam Aquino sa unanimous, take note ha, unanimous. Meaning to say, walay misupak bisag usa. Sa unanimous decision sa Supreme Court nga unconstitutional ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Nganong naglibog ko? Because he is an Aquino. Senator Bam Aquino. Basi nakalimot si Senator Bam Aquino nga kining nahitabo karon mao na ni ang bunga sa sakripisyo sa iyang lolo. Iyang lolo si former Senator Ninoy Aquino Sr. Di ba? Di ba mao man ni ang gipangandoy ni Ninoy nga Makabaton og demokrasya ang atong nasod. Kay sa iyang panahon, matod pa nila ang Pilipinas is under one man rule, under a dictatorial government. What is a one man rule or what is a dictatorial government? Usa ra ka tao, siya ang legislative, siya ang executive, ug siya ang judicial. Di ba gisupak na sa lolo ni Senator Bam Aquino? To the point nga pati ang iyang kinabuhi, mga kaistorya, na sakripisyo. Tungod sa kato nga sakripisyo, nahitabo ang ginatawag nga people power. Di ba? Nahitabo ang people power, to cut the story short, natangtang ang one man, matod pa nila, one man government or dictatorial government, mipuli ang democratic government sa Pilipinas ug nahimo ang 1987 Constitution, in which sa paghimo atong 1987 Constitution, apil sa nakabutang adto nga Constitution nga there is a separation between executive, legislative and judicial. Unya katong 1987 Constitution, ang presidente adto, Senator Bam Aquino, ang imong lola, si former President Corazon Aquino. Di ba dapat unta malipay kay kumbaga sa Tagalog pa, Senator, gumagana ang demokrasya ng Pilipinas. At usa sa pamaagi o usa sa kanang manifestation nga makita nato nga naggana ang demokrasya sa Pilipinas, makita gid nato nga ang Pilipinas wala lang gi maniho or gi dili ra usa ka tawo ang nagdiktar. Di ba? Unlike before sa inyong gireklamo sa imong mga kalululuhan o kalulalulahan ng Pilipinas is under a dictatorial government. Karon dili na. Gumagana ang demokrasya ng Pilipinas. There is a separation between executive, legislative, and judicial. Kamo diha sa Congress, sa Senate ug sa lower house, under mo sa legislation, under mo sa legislative. Ang inyong function is to create bills, is to create policies. Ang role sa executive is to implement the laws that you have created. Pero pag abot sa pag-interpret sa law, pag abot sa pag-interpret kung sakto ba ang pagka-implement sa law nga inyong gihimo, <clears throat> that's not your job. Di ba? That is a job sa judicial. That is a job sa atong mga korte. That is a job of the Regional Trial Court, the job of the Court of Appeals, the job of the Supreme Court. So there is a separation of the three branches of government. Mao na na ang gipangandoy Senator Bam Aquino sa imong lolo nga mahitabo. Si former Senator Ninoy Aquino nya karon ngano man nga musupak ka?
Di ba? Nganong wala man kami, nganong musupak man ka sa decision sa Korte Suprema nga ang impeachment case ni VP Sara is unconstitutional, nga ang nag-decide ana, ang nag-implement ana, ang Supreme Court, the highest court of the land. The highest court of the land ng Supreme Court. Di ba? Okay? So, Senador Bam Aquino, ano ba? Paano, anong nangyari? Yung nangyayari ngayon, na there is a separation between three branches of government, yon ang bunga ng sakripisyo ng lolo mo o ng lolo nyo, si former Senator Ninoy Aquino. Sana maalala mo yan po.